Okay, mga kaibigan, good morning, good morning, good morning. SilverVoice TV. Ito po napakainit, mga kaibigan. PNP Davao, naka-alerto na po para sa pag-aresto kay Quiboloy. Ito na. Okay, ito po ay from UNTV News and Rescue. Courtesy po yan sa kanila. Panoorin po natin to. Let's go!
As of this time, ma'am, wala pa kami na-receive na ano, arrest warrant for Pastor Quiboloy. But then kung meron man po, ma'am, no, na dumating, syempre ang Davao City Police Office is ready naman, no, to implement of the warrant of arrest of Pastor
Okay. Sabi po ng tagapagsalita na si Captain Hazel Caballero, kapag po dumating na yung copy ng arrest order, regardless kung Senate man yan o Kongreso, kasi dalawa pong entity yan na nagpapa-aresto na kay Quiboloy, sila po ay nakahanda, no, para i-escort o tumulong sa mga sergeant at arms ng Senate at Congress to arrest ito pong self-proclaimed Son of God, Apollo Quiboloy, na nakabase nga po sa Davao.
Quiboloy. Whatever the instruction from the higher headquarters, we will follow, ma'am.
Yon. Yon.
Hindi
Yon. Saludo sa iyo, ma'am, no? Sabi po ni Madam, kahit na ano pong instruction coming from the higher, yung kung sino man nakakataas sa kanila, ay ipapatupad po nila. So, sa iyo, ma'am, saludo, saludo, saludo. We commend you because hindi po natin siya nakikitaan ng kahit na anong pag-aalangan. Ay, taga dito yan sa amin. Ay, makapangyarihan yan. Ay, mayaman yan. Walang ganon-ganon. Di ba? Pag na may order po kami natanggap, papatupad po namin yan. So sa'yo, ma'am, mabuhay ka. Mabuhay ka, mabuhay ka.
Nakakarating sa Davao City Police Office ang kopya ng warrant of arrest ng Senado para kay Apollo Quiboloy.
Ayun.
Ayon kay Davao City Police Spokesperson Police Captain Hazel Caballero, nakahanda naman sila sakaling matanggap nila ito anumang oras.
Okay.
Naka-standby na rin anya ang kanilang mga tauhan upang umasiste sa mga magsisilbi ng warrant o sakaling magkakaroon ng resistance sa panig ni Quiboloy.
Yon. Okay. Eto na. Siyempre, mga kaibigan, ayaw naman po nating mangyari yan na halimbawa may mga inosente, na mga diehard fan, na haharang, tapos baka magkainitan. As much as possible po, mga kaibigan, gusto po ng PNP dito sa Davao na maidaos po yung pag-aresto sa malumanay at mapayapang pamamaraan. Pero siyempre, hindi din natin pwedeng isawalang bahala na yung sinasabi nila na, 'di ba, na oh, hindi maaresto kasi ganyan, makapangyarihan yan, mayaman, may mga supporters. Eh, ayaw naman natin humantong sa ganun. Pero kung yan ay mangyayari, do you think ang atin pong kapulisan, ang ating pamahalaan, i-allow yan na mangyari at ma-overpower tayo ng ganitong klaseng mga tao? Hindi po, no? So kung ako po sa inyo, yung shoutout sa mga supporter na ito ni Quiboloy, isuko nyo na lang po ng mapayapa. Huwag niyo pong pabayaan na merong dugong dumanak na mababaliwala lang naman. So, yun lang yun. Kasi Justice has to be served, mga kaibigan, regardless of your status in life or kahit, di ba, sikat ka man, mayaman ka man, maimpluwensya ka man. Pinaaresto po siya dahil sa kanya pong hindi pagsipot, hindi pagsunod, pagbaliwala niya sa Senado. Yan na po. Plus, yung mga kaso pa po niya, no, na isampa na po sa korte, yung isa pa doon, non-bailable, mga kaibigan. So, hindi po natin alam kung siya po ay susuko sa Senado, kung ang kanya pong kaso na meron na din pong naisampa sa Manila ay yung warrant of arrest ay ipalabas na, maaari din po siyang maaresto doon, ano? At kung yung isa po doon sa kanyang mga kaso ay non-bailable o walang piyansa, hindi po siya makakalabas. Baka sa regular detaining facility po siya ilagay. Oh, yon. So, di ba? Let's see.
Nakaalerto na rin ang PNP personnel sa Calinan Police Station at Buhangin Police Station kung saan malapit ang Kingdom of Jesus Christ Compound at Prayer Mountain. Sa ngayon, naghihintay na lamang umano sila ng order at koordinasyon mula sa kanilang higher headquarters at sa Senate Sergeant at Arms.
Mas okay kung naay coordination. O kasi hindi natin alam, ma'am, no? May mga tauhan din si Pastor Quiboloy kahit na isipin natin na kung kasi hindi nila gusto na maano, di ba? So parang maiwasan na lang, no, kung ano, may mga pangyayaring hindi okay. So mas okay pag may ano, presence ng kapulisan natin from the Davao City Police Office or from the Police Regional Office 11.
Yes.
Tumanggi naman itong kumpirmahin
Pero syempre, mga kaibigan, ano, again, ano, wala po sanang karahasan na mangyari sa pag-aresto. Nawa po ay sumama ng mapayapa at matiwasay itong si Quiboloy, mga kaibigan. Dahil kung may resistance po yan, syempre, unang ipapadala ng pamahalaan siguro para sa isang mapayapang pag-aresto. Kung may resistance yan, do you think hindi yan babackupan ng police? At kung hindi, kung kulang pa ang police, do you think hindi yan babackupan ng militar? 'Di ba? So, man, wag na po nating pabayaan humantong pa sa ganon. Sa iyo, Pastor Quiboloy, sumama ka na lang na mapayapa. Wag mo nang antayin, 'di ba? Meron pang dugong dumanak. Yan.
Sa Davao City pa si Quiboloy o nakalabas na ng bansa. Bagamat inamin nito na gumamit sila ng modern technology para malocate ang kanyang kinaroroonan. Sakali namang magsagawa ng rally ang mga supporters ni Quiboloy sa Roxas Freedom Park, nakahanda ang mga pulis na magpatupad ng maximum tolerance.
Grabe, no, Gumamit daw ng modern technology para malaman kung nasaan si Quiboloy.
That's interesting. Okay. So, they are sure na nandun pa sa Davao si Quiboloy.
Meron tayong standby force. So, anytime, ma'am, nandito naman yung kapulisan natin na magko-control kung meron mang magrarally.
Okay.
Noong February 2022, tanging ang mga abogado ni Quiboloy ang tumanggap ng subpoena mula sa Senate Sergeant at Arms dahil sa mga alegasyon na sexual trafficking at human abuse laban sa religious leader. Lelaine Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo.
Anyway, mga kaibigan, ito pong salaysay ng PNP Davao ay talaga nga naman pong pambihira at talagang they gained our respect dahil wala yan, ganyan dapat. Pati po dun sa mga senador na kumakampi kay Quiboloy, pinoprotektahan pa. Public servant po kayo, just like the PNP Davao, mga kaibigan, na pikit mata po nilang ipapatupad ang batas regardless kung yan ay isang personalidad sa kanilang lugar o makapangyarihan, mayaman. Kung nakatanggap po sila ng order, ipapatupad po nila yan. Saludo po sa PNP Davao, mabuhay po kayo. At nawa, kagaya nga po ng nasabi natin kanina, sana po, no, pag nandyan na po ang Senate Sergeant at Arms or Congress, nawa po ay sumama na lamang ng mapayapa. We don't want innocent people na isaalang-alang dito, ibala sa kanyon, <laughs> mga kaibigan. 'Di ba? So, gano'n na lang sana. Sana sumama na lang na mapayapa at sagutin yung kanyang mga responsibilidad legally dito sa Manila, at kung yung naisampa sa kanyang kaso ay, 'di ba? Makapaglabas na ng warrant of arrest, yung isa daw doon walang piyansa, eh, 'di ba? If you are clean naman, kagaya ng sinasabi mo, I think, yung katotohanan lalabas yan. But if you are guilty, plus hindi ka pa nagpapakita sa Senado, sa Kongreso, be ready, Pastor Quiboloy. Di ba? Be ready. Kasi hindi biro ang kakaharapin mo. Yung mga accusations din against you ay hindi din basta-basta eh. Di ba? Yung ilang mga kababaihan, yung iba sa kanila, kabataan pa, yung salaysay nila, yung mga naranasan nila with you, hindi biro eh. 'Di ba? At ako'y naniniwala na kailangan talagang humarap ka sa hustisya, no? At pabayaan natin yung mga entities na yan, Senado, Kongreso, Korte, 'di ba? Although recommendation lamang ang magagawa ng Senado at Kongreso, pero 'di ba, at least dahil dito kila Senadora Risa Hontiveros, nabigyan ng pansin yung mga iyak ng mga biktimang matagal nang hindi napapakinggan. So, yun po lamang, no? Hopefully, before this week ends ay maaresto na po ito pong si Quiboloy. SilverVoice TV.
Magandang umaga.